Oh, yeah. What a time to be

Ang laki yung ulo. Ay, siya nilang <laughs> dalawa. Kailangan niyo ba? Kailangan niyo ba siya ang gulo? Kasi ito, nag-sarat. Hindi, alam ko siya na din eh. Siya na din yung ano eh. Yung sabi niya pa sa akin, dali, dali. ko siya na yun. Pwede ka dali siya siya Sabi niya eh. Sabi niya eh. जय हो जय हो जय हो ना वो टाइम ना Taro, sorry. Ikaw yan. Sige, car behind mo ikaw ba Michael! Ikaw sa tingin mo, ikaw yan. Thank Sa tingin mo, ikaw yan. Ikaw sa tingin mo, ikaw. Sa tingin mo, ikaw yan, Mar. Sa tingin mo, ikaw yan! Ako yan! Ako yan! Ako yan! Sabihin! Sige, taro ka rin sa camera! Ikaw yan! Ikaw yan, sabihin mo! Ikaw yan! Ikaw yan! Ikaw yung galing. Sige mo, ikaw yun. Ikaw yung bulay. Sorry, oh? ikaw yung bulay. <laughs> <laughs> siya po <ba>, ang bulay. Siya ang bulay. <laughs> siya ang Mas siya ang <laughs> <siya, siya. laughs> pinulay. Yun ay, sabi ito, pinulay. <laughs> S ano na, yung mga tabi niya. Siya, ito oh, ang pinulay. Sa loka sila? Ako alam ba, tinirin ni Bisco si Ana din. <laughs> Tinatanong niya kung pwedeng dalhin sa dagat. Ang gulo din <laughs> oh, sa amin yun, <laughs> oh, <p> yung <laughs> yun, Sabado de Gloria. Namamaya na kayo, ah. Eh. Nandiyan lang <laughs> kayo ng araw-araw. Bawa lang <laughs> kayo ngayon, Jemar. Ay, si Kukoy. Saan si Kukoy? Nandiyan. Bersama nilai Jericho si Syamik ha? Si mana panggilan ni? Jerry nilai si Oh, dah siya no 3 Maganda yun? Maganda si Syamik Hah? Masukkan bukas! Juka, pas yu Bu bayi kipso ni Bukan apa-apa, maganda panggilan no? Terayun si Syamik Terayun ni si Syamik Boleh lah, nak kapa? Terayun si Syamik Aku yang ditira Ikut lah Boy, ano pangalan mo? Bapay, bapay. Ano pangalan mo? Ha? Bapay. Gary? Gary? Ikaw yung Night Spice Bob? Yeah. Ano pangalan mo, Gary, boy? Bapay, boy! Pangalan mo, Gary? <laughs> <laughs> o si ano, tagi <laughs> mo? kuya si ano, <laughs> si si ni Gary! Ina ka pula! Oye, Mike! Ano pangalan mo? May gawa mo si Ading, Mike! Oh, kung para rin tong video nito. Ay, ayun si ano. Tara mo si Shami, Jero. O naman. Ikaw, Pisco, tara si Shami. May atanong pa ba? Ako, ako pa din. Ako, tanongin mo ako. Ama, ano?